Ayan yung bahaw namin. Sasangagin ko. Andito na kami sa Manila. Nakabalik na. Bali, ito yung nakita kong tirang isda nila. Prituhin ko na lang. Ito dapat kasi noon, gusto ko to paksiwin, yung dalagang bukid to na maliliit. Gusto ko to paksiwin kaso biglaan yung pagpunta namin sa Bicol kaya di ko siya napaksiw. Piprituhin ko na lang siya, lagyan ko ng harina kasi masyadong maliit yung ito, maliit. May malalaki din pero masarap sana to paksiwin kaso hindi na to sariwa dahil isang linggo na to sa ref. Kaya pagsasamahin ko na lang sila pag prito. Tapos mag-aadobo ako ng sitaw. Yan ang aming pananghalian. Kasi sayang naman itong ano ka na ito kung hindi sila kakain. Kakain sila nito na maliliit pag nilalagyan ng harina. Ang dami pala. Tama na to. Nilagyan ko ng asin para isasawsaw ko na lang sa harina. Tinira ko ito. Kasi mamayang gabi pag hindi ito naubos ngayon, hindi na yan kakainin. Kaya itira ko to para sa susunod na araw. Ibalik ko na lang sa freezer. Meron akong, ayan, sitaw. Ito yung gagawin namin pare sa isda na prito. Adobo lang to, wala tong halo-halo para tipid tayo. Masarap to magkapares. Basta may kapares yung sitaw na adobo, masarap to. Ang mahal ng gulay ngayon, ako. Etong sitaw na to, forty pesos ito. Dati twenty lang to. Yung mga gulay, di na yan bababa. Ayan o, oh, forty ito. Ang daming mga <laughs> nanay sa labas. Mayroong nagtitinda dyan sa tapat namin ng mga, ano ba yun? Luto-luto. Nagluluto-luto siya ng fishball, meron lumpia. Ayan, ipon-ipon sila. Ito na yung adobong sitaw natin. Inuna ko yung pag-adobo ng sitaw sa pagprito. Ang nilagay ko lang nito, uh, ginisa ko yung bawang sibuyas at saka naglagay ako ng oyster sauce at saka toyo. Ayan, dahil dahan-dahan ko lang yung apoy niya kasi para lumabas yung katas ng sitaw. Tapos takpan ko.
Tingnan natin. Ayan. Masarap sana yung ganito kaso gusto nila yung may sabaw sila. Lagyan ko ng konting tubig bago ko haluin. Kasi gusto nila yung may sabaw sila. Tapos lagyan ko na siya ng paminta. Maglagay tayo ng suka. Ayan. Saka natin takpan. Huwag lang natin haluin. Pakuluin natin. Saka natin haluin. Maluluto na yan. Kulo na, haluin natin. Tapos timplahan na natin kung okay na. Luto na to eh. Ito yung kapares ng isda namin na maliliit. Ayan. Mm. Okay na siya. Pwede na to. Pwede nang patayin. Patayin ko na. At eto na, luto na yung ating adobong sitaw. Hinango ko na. Tapos sinasangag ko yung kanin na tira kagabi. Ito na yung ating maliliit na dalagang bukid. Isasawsaw ko lang to sa arena. Arena na may cornstarch to. Tapos meron garlic powder, may paminta. Para medyo may lasa yung ating arena. Tapos ipiprito natin to. Masarap yung ganito. Pag maliliit na dalagang bukid. O kaya maliliit na galunggong. Maingay sa labas, maingay yung mga nanay. Hanggang ngayon nagkikwentuhan pa rin sila. Hmm. Tapos piprituhin natin to. Hmm. At ayan na yung ating prito. Meron pa dito. Ayan. Tapos meron pa.
Tingnan niyo, meron akong saging. Yung galing to sa probinsya, hindi sabay-sabay ang paghinog niya. Ano to eh, may hinog na sa puno. Tingnan niyo ito, hinog na hinog na. Tapos ito, tapos ito, maniba. Magagawa ako ng turon. Kasi alanganin yung hinog niya eh. Kaya turon na lang ang gagawin ko. Ang laki nito. Tapos ang tamis niya kasi hindi siya kalburo. Yung mga nabibili kasi sa palengke, kalburo yun. Ito, yung huminog lang talaga siya. Kaya ang tamis niya. Kaya di ko na ito lalagyan ng asukal. Yung lalagyan ko lang ng asukal, itong maniba. Kasi sobrang matamis eh. Nakakaumay yung tamis. Ito, lalagyan ko to ng asukal kasi medyo hilaw pa siya. Diba? Alanganin kasi tatlo kami. Yung anak kong lalaki, pupunta yun dito. Sa bahay kasi siya nagtatrabaho kada alas tres, nagtatanong yan sa akin kung may ulam na. Mabuti ngayon kasi medyo maluwag ako sa oras kasi yung pamangkin ko nagbabantay ng shop. Si Rhea, nasa hospital siya ngayon ng F E U. Tapos pagkatapos niya doon, pupunta siya sa lamay ng lola ng kaibigan niya. Sabi ko sa kanya, basta wag siya magpapaabot ng alas diyes ng gabi. Kasi masyado na gabi yan. Eto, hinog na hinog na ito. Ang sarap ng ano sa probinsya, ng buhay ba? Pag marami kang makain, pag marami, pag masipag ka kasi kailangan mo magtanim para magkaroon ka ng saging. Hindi mo rin naman makukuha yung saging pag di ka magtanim, di ba? Bibilhin mo din. Doon sa kapatid ko, ang dami nilang saging. Yung sa isang kapatid ko naman, ang dami nilang pinya. Marami din silang saging. Pero madami silang pinya. Kaya pag masipag ka lang talaga sa probinsya, di ka magugutom. Tama na to, ilan to? one, two, three, four. Walong piraso lang yung aking lulutuin. Ayan o, oh, sobrang hinog niya. Kaya, di na natin lagyan ng asukal yan. Tingnan nyo, sa sobrang haba ng ating saging, wala nang sobra yung medium na wrapper. Ayan. Oh. Talagang sagad-sagaran yung saging.
Ayan, yung iba dumidikit. Hindi ko siguro to natanggal kasi oh. Ngayon ang gagawin natin, ito. Nilagyan ko ng konting asukal. Sobrang malaman yung ating turon ngayon. Ayan. Iba talaga yung saging sa probinsya, yung hindi ba hinog sa pilit. Eto, lalagyan ko to ng asukal kasi hindi siya ganun kahinog. Parang maniba lang siya. Kaya lagyan ko siya ng asukal para tuman-, tumamis siya. Mm. Eto na yung ating turon.